Paano kung nakapagdesisyon na ang universo na sorpresahin ka ng pera? At hindi mo lang ito alam? Paano kung ang Mayo dalawang libo dalawampu't lima ay hindi lang basta isang buwan, kundi isang banal na pagsasaayos, kung saan nagsasama-sama ang kapalaran, enerhiya, at astrolohiya para lumikha ng isang sandali ng hindi inaasahang kasaganaan? Hindi ito tungkol sa paghula o pag-asa. Ito ay tungkol sa pagiging pinili. Dahil lima lamang sa mga zodiac sign ang kosmikong naka-align upang tumanggap ng yaman sa paraang hindi nila kailanman inakala, sa pamamagitan ng mga himala, senyales, at banal na tiyempo. Isa kaya ang sign mo sa mga ito? Manatili ka. Maaaring ito na ang sandali mo. May mga sandali sa buhay na biglang nagbabago ang lahat. Hindi dahil sa pagsisikap, kundi dahil sa tamang pagkaka-align ng mga enerhiya. Ang Mayo dalawang libo dalawampu't lima ay isa sa mga bihirang sandaling iyon. Isang makapangyarihang kombinasyon ng kosmikong enerhiya ang nagpapagana sa vibration ng kayamanan, at iilan lamang ang makakaramdam ng buong puwersa nito. Hindi ito basta swerte. Ito ay itinakdang kapalaran na unti-unting natutupad. Sa video na ito, sasamahan mo kami sa paglalakbay patungo sa limang zodiac signs na pinili mismo ng universo upang tumanggap ng hindi inaasahang pera ngayong Mayo. Ang mga sign na ito ay matagal nang may dalang tahimik na pasanin, patuloy na nanalig kahit wala ng lohika, at nagpatuloy sa paglalakad na may pag-asa sa kanilang mga puso. Ngayon, ang mga bituin ay ginagantimpalaan sila. Maaaring ito ay sa anyo ng isang sorpresang oportunidad, isang nakalimutang investment, isang hindi inaasahang pagkikita, o sa pamamagitan ng banal na tiyempo, darating ang pera. At darating ito ng mabilis. Isa kaya ang zodiac sign mo sa mga pinili? Simulan na natin ang kwento ng kosmikong kasaganaan at tuklasin kung ang Mayo dalawang libo dalawampu't lima na nga ba ang sandaling babago sa iyong kapalarang pinansyal magpakailanman. Ang enerhiya ng Mayo dwesenta, bente kinse. Ang Mayo dwesenta, bente kinse ay hindi lang basta petsa sa kalendaryo. Isa ito sa mga pambihirang portal ng enerhiya. Isang sagradong bintana kung saan nagbabago ang ritmo ng universo, kung saan ang normal na takbo ng oras at mga pangyayari ay pansamantalang nahihinto at napapalitan ng mahika. Ito ang buwan kung saan ang pagbabago ay hindi lamang posible. Ito ay inaasahan.
Sa puso ng makapangyarihang buwang ito ay ang bihirang pagkaka-align ng Jupiter, Venus at Pluto. Ang mga celestial na katawan na ito ay hindi lang simpleng mga planeta, sila ay tagapagdala ng banal na impluwensya. Si Jupiter, ang planeta ng paglawak at kayamanan, ay naka-align kay Pluto, ang tagapamahala ng pagbabago, muling pagsilang, at tagong kapangyarihan. Samantalang si Venus ay nagdadala ng kagandahan, pag-ibig at karangyaan. Kapag nagsama-sama, bumubuo sila ng isang tatluhang enerhiya ng manifestasyon, ang kakayahang gawing totoo ang mga iniisip at mga minimithi. Para sa limang tiyak na zodiac signs, ang sayaw ng mga planeta ay nag-a-activate ng kanilang personal na frequency ng kayamanan. Parang pabulong na sinasabi ng mga bituin, matagal ka nang naghintay. Panahon mo na ngayon. Pero ang lalo pang nagbibigay ng espiritual na kahulugan sa buwang ito ay ang presensya ni Mercury sa retrograde sa mga unang araw. Pinipilit tayong huminto, magnilay, at muling i-align ang ating sarili. Ang muling pag-aayos na ito ang susi. Niluluwagan nito ang mga dating hadlang at binubuksan ang bagong daloy. Maaaring dumating ang hindi inaasahang pera mula sa isang dating utang na biglang nabayaran, isang biglaang alok ng trabaho, isang side hustle na biglang sumikat, o isang mapalad na pagkikita na magpapabago sa lahat. Hindi ito tungkol sa pagsubok sa loto. Ito ay tungkol sa pag-align ng iyong enerhiya sa gantimpala. Ito ay tungkol sa banal na tiyempo na humahalo sa espiritual na kahandaan. At ngayon, sisimulan na natin ang paglalakbay ng limang napiling signs. Bawat isa sa kanila ay may kwento. Bawat isa ay matiyagang naghintay, taimtim na nanalangin, at matapang na nagtiis. Zodiac sign number one, Aquarius. Aquarius. Ang visionary, ang tahimik na rebelde, ang nangangarap na madalas maglakad mag-isa. Sa loob ng maraming taon, dala ni Aquarius ang isang bigat na hindi nakikita ng karamihan. Sa panlabas, mukha silang matatag, kalmado. Minsan ay parang walang pakialam. Pero sa ilalim ng malamig na panlabas na anyo, ay isang pusong matagal nang naghahangad ng pagbuti. Hindi lang ng tagumpay sa pera, kundi ng pagkilala, kapayapaan, at ng katiyakan na hindi nasayang ang lahat ng tahimik na sakripisyo. Ngayong Mayo dalawang libo dalawampu't lima, sa wakas ay sinasagot ng universo ang matagal ng panalangin na iyon. Alam mo, si Aquarius ay pinamumunuan ni Uranus, ang planeta ng biglaang pagbabago at inobasyon.
At sa buwang ito, na-activate si Uranus sa pamamagitan ng isang bihirang trine kay Jupiter at ng banayad na impluwensya ni Venus. Hindi karaniwang paraan ang dalang kayamanan ng mga enerhiyang ito. Sa halip, darating ito sa anyo ng mga mahimalang sorpresa, isang di inaasahang email, isang kaibigang mag-aalok ng oportunidad, o isang malikhaing ideya na biglang sisikat. Pero hindi ito biglang nangyari. Si Aquarius ay gumugol ng maraming buwan, o taon pa nga, sa pakikipaglaban sa sariling pagdududa. Tumanggi sila sa mga panandaliang tagumpay at pinili ang paglago ng kaluluwa. Pinanghawakan nila ang kanilang pangitain kahit walang naniwala. Nagbigay sila ng higit sa kanilang natanggap. At marahil ang pinakamakapangyarihan sa lahat, hindi sila nagreklamo. Naniwala sila sa proseso kahit masakit. At iyan mismo ang dahilan kung bakit si Aquarius ang pinipili ng universo ngayon. Ngayong Mayo, makakakita ang mga Aquarius ng mga senyales. Angel numbers tulad ng isang isa, isa o walo walo walo, paulit-ulit na panaginip o deja vu na mga sandali. Sa simula'y banayad lang ang enerhiya. Pero huwag magkamali, ito ay lumalakas. Ang manifestasyon ay nagsimula na. Maaaring makatanggap ng pera ang ilang Aquarius sa pamamagitan ng isang malikhaing proyekto, digital product, side hustle, o ideyang dati parang masyadong kakaiba para tanggapin ng karamihan. Ngunit biglang, ang pagiging kakaiba nila ang magiging susi sa tagumpay. Ang iba naman ay maaaring makatanggap ng overdue na bonus, refund na matagal nang nakalimutan, o isang biglang kliyente. Para sa ilan, maaaring may spiritual sign pa nga na tumulak sa kanila na subukang tumaya. At ito ang magiging eksaktong sandali. Pero higit pa sa pera, ang mas mahalaga ay ang kumpirmasyon. Ito ang sandaling mapagtanto ni Aquarius na hindi sila kailanman nahuli. Sila'y inihahanda lang. Para sa mga Aquarius na nanonood, kung pakiramdam mo ay hindi ka pinapansin, minamaliit, o nakatago sa likod ng anino, tandaan ito, ang Mayo ay iyong paglabas. Hindi ka nakalimutan ng universo. Naghihintay lang ito na magtugma ang lahat. Ngayon, nag-align na. At ang gantimpala ay hindi lang kayamanan, kundi pagpapatunay. Patunay na ang visionary ay tama mula pa sa simula. Maghanda ka, Aquarius. Nandito na ang sandali mo. Zodiac Sign of Amerigo two, Scorpio.
May kakaibang hiwaga si Scorpio. Sila'y malalim magdamdam, ngunit bihirang ipakita ito. Patuloy silang nagbibigay, pero bihirang humingi ng tulong. At sa nagdaang taon, dumaan sa matinding unos ang mga Scorpio. Emosyonal, espiritual, at maging sa pinansyal na aspeto. May mga nawala, may mga binitiwan, at matinding pagsubok ang kanilang hinarap. Pero sa kabila ng lahat, may isang bagay silang mahigpit na pinanghawakan: pananampalataya. Pinamumunuan si Scorpio ni Pluto, ang planeta ng pagbabago at muling pagsilang. At ngayong Mayo dalawang libo dalawampu't lima, makakabuo si Pluto ng isang makapangyarihang koneksyon kay Jupiter, ang planeta ng swerte at paglawak. Ang pagkaka-align na ito ay hindi lamang basta nagbubukas ng pinto ng kayamanan, binubuksan nito ito ng buong buo. Para sa mga Scorpio, ang pera ngayong Mayo ay hindi lang basta halaga. Isa itong simbolo. Isang simbolo na nagsasabing, nalampasan mo na. Ang kwento ng maraming Scorpio ay nagsimula ilang buwan na ang nakalipas. Maaaring sila ay nag-risk. Maaaring nag-invest sila ng oras, lakas, o pera sa isang bagay na hindi agad nagbunga. Baka rin na may iniwan nila ang isang toxic na relasyon o isang nakakapagod na trabaho. At sa katahimikan na sumunod, tinanong nila ang kanilang sarili. Sulit ba? Ngayong Mayo, darating ang sagot at dala nito ang kasaganaan. Maaaring makita ng ilang Scorpio ang pamumunga ng isang matagal ng investment. Para naman sa iba, maaaring ito ay alok sa trabaho na akala nila'y nawala na. Maaaring may taong matagal nang may utang sa kanila na biglang magbayad. Isang hindi inaasahang tseke, mana, o biyayang pinansyal na lilitaw na lamang. Maging ang isang biglang benta online, viral na post, o bagong kliyente ay maaaring magbukas ng pintuan sa kanilang tagumpay. Pero hindi lang ito tungkol sa pera. Ito ay tungkol sa tiyempo. Sapagkat darating ang kayamanan ni Scorpio sa mismong sandaling handa na silang tanggapin ito, bukas ang puso, magaan ang loob, at gumaling na ang mga sugat. May malalim na aral dito. Madalas, hawak ng mga Scorpio ang sakit na parang sandata. Ngunit ngayong Mayo, may magbabago. Matututo silang bitawan at sa pagbitaw na yon, papasok ang biyaya. Kung isa kang Scorpio na nanonood ngayon, tandaan ito. Nakita ng universo ang bawat sakripisyong ginawa mo ng tahimik. Bawat luhang hindi mo ipinakita. Bawat panalanging ibinulong sa gabi nang walang nakakakita. Hindi ka pinarusahan, inihanda ka lang.
Ngayon, sa basbas ni Pluto at paglawak ni Jupiter, bumubukas ang mga pintuan ng manifestasyon. At sa mga pintuang ito, dumadaloy hindi lang pera, kundi katarungan, balanse, kapayapaan. Ang Mayo dalawang libo dalawampu't lima ay ang iyong karmic payday, Scorpio. At kapag ito'y dumating, huwag mo nang pagdudahan. Pinaghirapan mo ito. Karapat-dapat ka rito. Tanggapin mo ito ng may dignidad bilang isang taong dumaan sa apoy at hindi nasunog, kundi muling isinilang. Zodiac sign tapat three, Libra. Sa napakahabang panahon, si Libra ang siyang nagdadala ng balanse para sa lahat. Sila ang mga ngumingiti kahit may dinadalang bigat, nagbibigay ng walang hinihinging kapalit, at patuloy na naniniwala sa katarungan, kahit patila hindi patas ang mundo. Ngunit sa likod ng kanilang mahinahong anyo, ay isang pusong tahimik na napapagod. Isang espiritung nagbibigay, nagbibigay, at nagbibigay. Umaasang darating ang araw na ang universo naman ang magbibigay sa kanila. Ang araw na yon ay darating na. At darating ito ngayong Mayo. Pinamumunuan ni Venus, ang planeta ng pag-ibig, kagandahan, at oo, ng pera, si Libra ay papasok sa isang pambihirang sandali ng kosmikong gantimpala. Sa Mayo dalawang libo dalawampu't lima, magka-align si Venus at Jupiter sa isang paraan na magbubukas ng mga daanan ng hindi inaasahang kasaganaan para kay Libra. Ngunit hindi lang ito basta galaw ng planeta. Ito ay isang energetic repayment. Matagal nang pinapanood ng universo ang kabutihan ni Libra. Ang mga kompromisong ginawa nila, ang paraan ng pagpili nila ng pagmamahal kaysa sa ego, ng pasensya kaysa sa reaksyon. At ngayon, panahon na upang matanggap ni Libra ang mga bagay na hindi nila kailanman hiniling. Pero karapat-dapat naman talaga sa kanila. Ang pinansyal na biyaya para kay Libra ngayong Mayo ay hindi magmumula sa matinding paghihirap, kundi mula sa tamang pagkaka-align. Isang biglaang regalo. Isang discount na parang hindi ka panipaniwala. Isang refund mula sa matagal nang nakalimutang subscription. Isang promotion sa trabaho na para sa iba, pero sa huli, napunta kay Libra. Maging isang bagong relasyon o partnership ay maaaring magdala ng mga oportunidad na magpapalago ng kita sa paraang hindi nila kailanman inasahan. Ngunit ang tunay na mahika, nasa tiyempo. Darating ang perang ito sa panahong si Libra ay naghahanap ng emosyonal na katiyakan. Kapag sila'y nagdududa sa sarili, sa direksyon ng buhay, sa mga desisyong ginawa nila. At sa mismong sandaling iyon, sasagot ang universo. Hindi sa salita, kundi sa anyo ng yaman. Hindi ito tungkol sa Libra na hinahabol ang tagumpay. Ito ay ang tagumpay na tahimik na lumalapit, sinasabing, tama na. Ako naman ang magdadala sa'yo.
May isa pang mas malalim na leksyon dito. Si Libra ay matagal nang bumabalanse ng karma, hindi lamang mula sa buhay na ito, kundi mula sa mga sinaunang kasunduan ng kaluluwa. Matagal na silang nagbubuo ng sugat na minana pa sa mga ninuno, madalas hindi nila ito namamalayan. At ang Mayo ang magiging sandali kung saan lahat ng hindi nakikitang emosyonal na paghihirap ay magiging konkretong gantimpala. Kung isa kang Libra, pakinggan mo ito ng buong puso. Hindi ka invisible. Nakikita ka ng universo at pinipili ka nito sa mismong buwang ito ng Mayo upang itumba ang timbangan para sa'yo. Hayaan mong dumaloy ang pera. Hayaan mong bumuhos ang biyaya. Hindi ito aksidente. Ito ang sandaling ang iyong enerhiya ay sa wakas na tapatan ng banal. Tanggapin mo ito, Libra, nang bukas ang mga kamay at bukas ang puso. Zodiac sign sa Padarikumbor, Taurus. Sa loob ng maraming taon, dahan-dahan ngunit tiyak ang bawat galaw ni Taurus. Habang ang iba ay nagmamadaling habulin ang mabilis na tagumpay, si Taurus ay nagtanim, may pag-iingat, may pagmamahal, at kadalas ay tahimik lang. Napanood nilang umusbong ang iba habang sila'y nanatiling nasa lilim. Naghintay sila habang sinusubok ng buhay ang kanilang tibay. Ngunit ang hindi nakita ng iba ay kung gaano kalalim ang ugat na kanilang itinanim. At ngayon, panahon na ng anihan. Si Taurus ay pinamumunuan ni Venus, ang planeta ng kagandahan, halaga at kasaganaan. At sa Mayo dalawang libo dalawampu't lima, papasok si Venus sa isang makapangyarihang trine kay Pluto at isang banayad na conjunction kay Jupiter. Isang pagsasanib ng enerhiya para sa pagbabago at paglawak. Para kay Taurus, ibig sabihin nito, ang manifestation ay magiging totoo na. Hindi ito bigla ang jackpot. Ito ay ang tahimik ngunit tiyak na pagdating ng lahat ng pinaghirapan nila, kasama pa ang interes. Para sa ilang Taurians, maaaring ito'y isang oportunidad sa trabaho na matagal nang inaplayan at biglang bumukas. Para sa iba, maaaring ito ay isang matagal nang hinihintay na bayad, isang negosyong unti-unting umuunlad, o isang malikhaing talento na sa wakas ay nagdadala na ng kita. Maging ang isang matagal ng investment, sa pera man o sa relasyon, ay maaaring biglang bumalik ng higit pa sa inaasahan. Ngunit hindi lang ito tungkol sa pera. Ito ay tungkol sa kumpirmasyon. Madalas na pagdudahan si Taurus. Tinawag silang matigas ang ulo, mabagal, o naiwanan. Ngunit ngayong Mayo dalawang libo dalawampu't lima, mapapatunayan nilang hindi sila nahuli, naka-align lang sila sa tamang landas. Habang ang iba'y humahabol sa ingay, si Taurus ay tahimik na sinundan ang layunin. At ngayon, dumarating na ang gantimpala para sa tapat na paninindigan. Ang mga senyales para kay Taurus ay magiging banayad pero malinaw. Malakas na kutob, mga numerong dalawang dalawa dalawa o apat apat apat. Bigla ang udyok na balikan ang mga lumang proyekto o ideya. Ang mga pakiramdam na ito ay hindi aksidente. Ito'y mga banal na paalala. Bigyang pansin. Dahil sa pagkakataong ito, kapag bumukas ang pinto, hindi na ito muling magsasara. Ang enerhiya para kay Taurus ngayong Mayo ay malalim na grounding. Mas mararamdaman nila ang kontrol, mas balanse, at mula sa kalmadong estado na ito, dadaloy ang pera ng mas madali. Hindi dahil sila ang nagbago, kundi dahil ngayon lang sila lubusang nakita ng mundo. Kung isa kang Taurus na nanonood ngayon, tandaan mo ito. Hindi ka nahuli. Ito na ang sandali mo. Ang mga buwang inakala mong nasayang ay panahon pala ng paghahanda. Ang mga pagkaantala ay pagtuturo ng pasensya. Ang Mayo dalawang libo dalawampu't lima ang sandali kung kailan ang lupa ay magbabalik sa pinakamatapat nitong tagapag-alaga. Hayaan mong dumating ang kayamanan. Hayaan mong mamukadkad ang mga biyaya. Pinaghirapan mo ito sa pamamagitan ng iyong pasensya, katapatan, at matatag na paniniwala sa landas mo. Maghanda ka, Taurus. Ang mga binhi mong itinanim ng tahimik ay malapit ng sumabog sa ingay ng kasaganaan. Zodiac sign number five, Sagittarius. Para kay Sagittarius, ang buhay ay hindi kailanman tungkol sa kaginhawaan, ito ay tungkol sa pagdiskubre. Sila ang mga tumatalon habang ang iba'y nag-aalangan, naniniwala kahit sinasabi ng lohika na hindi pwede, at sumusunod sa kutob kahit wala pang malinaw na daan. Ngunit sa mga nakaraang panahon, maging si Sagittarius ay nakaramdam ng pangamba. Ang apoy na minsang nag-alab sa loob nila ay tila humina, hindi dahil nawala ang paniniwala nila, kundi dahil paulit-ulit itong sinubok ng mundo. At ngayon, sa Mayo dalawang libo dalawampu't lima, darating na ang gantimpala para sa pananampalatayang iyon na hindi kailanman natinag. Si Sagittarius ay pinamumunuan ni Jupiter, ang dakilang benefic, ang planeta ng paglawak, kasaganaan, at mataas na karunungan. At sa sagradong buwang ito, si Jupiter ay sumisikat sa bihirang lakas. Bumubuo ito ng makapangyarihang koneksyon kina Pluto at Venus, na nagbubukas ng enerhiyang daloy ng biglaang swerte, breakthrough ng mga ideya, at kayamanang ka-align sa kaluluwa.
Para kay Sagittarius, ang pera ngayong Mayo ay darating sa pamamagitan ng momentum. Isang bagay na sinimulan nila noon, isang proyekto, isang relasyon, isang pangarap na hindi kailanman lubos na nagtagumpay, ay biglang magigising. At hindi ito magiging tahimik, ito'y magiging dramatiko, matapang, at hindi mapagkakaila, tulad ng Sagittarius mismo. Maaaring makatanggap sila ng hindi inaasahang alok para maglakbay o magtrabaho sa ibang bansa. Ang iba naman ay maaaring maglathala ng isang bagay, maglunsad ng produkto, o gawin ang isang delikadong hakbang na sa wakas ay magbabayad. May mahika sa kanilang kilos, at habang lalo nilang pinagkakatiwalaan ang kanilang instinct ngayong buwan, lalong dadami ang kanilang maaakit. Ngunit ang pinansyal na biyayang ito ay hindi basta-basta lang. Ito ay karmic. Matagal nang ibinabahagi ni Sagittarius ang kanilang liwanag sa pamamagitan ng tawa, mga ideya, paghimok, at tapat na pagkatao. Sila ang naging apoy para sa iba kahit sila'y halos nauupos na. At ngayon, sinasabi ng universo, pinasinagan mo ang daan para sa marami. Panahon ko, panahon ko na para pasinagan ang daan para sa'yo. Ang mga senyales para kay Sagittarius ay magiging apoy at malinaw. Matingkad na panaginip, mga senyales mula sa kalikasan, paulit-ulit na udyok na balikan ang lumang plano o tawagan ng ilang tao. Sundan mo ang mga ito. Hindi ito mga pagkakataon lang. Ito ay mga direksyon patungo sa iyong kapalaran. Kung isa kang Sagittarius na nanonood ngayon, huwag mong pagdudahan ang biglaang magandang balita, ang hindi inaasahang oportunidad, o ang perang darating mula sa isang bagay na tila maliit. Ganyan gumagana ang mahika mo, biglaan, masigla, at may tuwa. Hindi mo kailangang habulin ang tagumpay. Kailangan mo lang kumilos kapag ang pana ay humila paatras. Ang Mayo dalawang libo dalawampu't lima ay ang simula ng iyong paglilipad. Ang sandali kung kailan muling sisiklab ang apoy sa iyong loob, at pati na rin ang pagdaloy ng yaman. Maghanda ka, Sagittarius. Ito ang iyong kosmikong go signal. Tumakbo ka na. Paano aakitin ang enerhiya ng perang ito ngayon na nakita mo na ang limang zodiac signs na pinili para sa bihirang sandali ng financial manifestation? Ang tanong ay, ano ang dapat mong gawin kung isa ka sa kanila? Ang sagot ay simple, ngunit makapangyarihan. Mag-align. Ang pera ay hindi lang basta mga numero. Isa itong enerhiya. At kapag napagpasyahan ng universo na ipadala ito sa iyo, ang tungkulin mo ay hindi ang habulin ito, kundi ang tanggapin. Ibig sabihin, buksan mo ang iyong puso, magtiwala sa tamang tiyempo, at bitawan ang takot na nagsasabing, baka hindi ako. Ngayong Mayo dalawang libo dalawampu't Lima, ang enerhiya ay banayad pero magnetic. Upang maakit ito ng buo, magsimula sa pasasalamat. Tuwing umaga, bago mo pa buksan ang iyong telepono, bulungin ang salitang salamat para sa kasaganahang papalapit na. Isulat mo ang iyong mga layunin, hindi bilang mga pag-asa, kundi bilang mga katotohanan. Sabihin mo ang mga salitang gaya ng, handa na ako para sa yaman. Ligtas ako sa harap ng pera. Bukas ako upang tumanggap. Magmasid sa mga senyales. May kutob ka bang balikan ang isang lumang email? Sundin mo. May kaibigan bang biglang binanggit ang isang oportunidad? I-explore mo. May kakaibang udyok ka bang subukang gumawa ng bago? Sabihin mong oo. Gagabayan ka ng universo pero hindi ka nito pipilitin. Kailangan mong salubungin ang enerhiya sa kalagitnaan gamit ang pananampalataya, pagkilos at pagsuko. Ang perang ito ay hindi dumarating dahil nakiusap ka. Dumarating ito dahil na-align ka na sa kung sino ka talaga. Kaya huminga, magtiwala, manatiling bukas, at higit sa lahat, maging handa. Dahil kapag sinabi ng universo na ikaw na ang susunod, hindi ito katok na inuulit. Konklusyon plus, panawagan sa pagkilos. Kung isa ka sa limang zodiac signs na tinalakay natin, hindi ito aksidente, hindi ito basta pag-asa. Ito ay kumpirmasyon. Kumpirmasyon na ang iyong enerhiya, ang iyong paglalakbay, ang tibok ng iyong puso, ay sa wakas naka-align na sa gantimpalang matagal mo nang hinihintay. Ngunit kahit hindi nabanggit ang sign mo, huwag kang lumisan na may pakiramdam na naiwan ka. Minsan, ang mga mensahe ng universo ay hindi para kumpirmahin ang kasalukuyan mong sandali, kundi upang ihanda ka para sa paparating na himala. At kung may naramdaman kang kakaiba habang pinapanood mo ang video na ito, kung tila may gumalaw sa iyong kalooban, marahil ikaw na ang susunod. Tandaan mo, ang Mayo dalawang libo dalawampu't lima ay hindi tungkol sa swerte. Ito ay tungkol sa enerhiya, sa pagbabalik ng karma, sa pagsasanib ng banal na tiyempo at banal na kahandaan. Kaya't kung ikaw man ay isang Aquarius na muling bumabangon mula sa katahimikan, isang Scorpio na inaangkin ang matagal ng katarungan, isang Libra na sa wakas ay tumatanggap imbes na nagbibigay, isang Taurus na umaani na ng tahimik na pagtatanim, o isang Sagittarius na handa ng lumipad patungo sa kapalaran.